Nung panahon na yon na malakas na bagyo at doon nagkaroon ng baha. Kasi yung kanilang barangay nasa mababang lugar. Ikot sila ng dagat, yung kabila ay bundok.
Nay! Nay!
Si Conchita! Ang apo ko! Kamusta?
Huwag kayo mag-alala, okay na po sila! Ligtas sila! Ito po! Kailangan po natin umalis kagad dito! Bago tuloy ang tumaas sa tubig! Po, dahan-dahan po! Dahan-dahan po, dahan-dahan po! Ingat na! Dahan-dahan po! Dahan-dahan po! Okay po sila, ligtas na ligtas po sila! Mga bata! Huwag po kayo mag-alala po, okay po sila!
Wanda! Wanda, tulungan natin sila!
Si Wanda, isa sa nakamaraming nailigtas na tao. Ngayon nung panahon na yon, na yung ahas ng mag-isa, may dumaan pong malaking puno. Malaki pong punong ganyan, na may mga sanga, nadala ng baha. Malaki pong baha eh. Si Wanda po hindi nakalaban doon. Nadala po siya.
Wanda! Wanda! Nasaan si Wanda? Nasaan ka? Wanda! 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 Wanda!
Hinanap na po ng mga tao. Ang katawan niya, naputol-putol na, baklas na mga balat. Nakita pa po namin ang ibang katawan niya. Yun po ang, ay, marami po talaga nang hinayang dun.
Sa linggo di ako makatulog. Eh, kapatid ko yun eh. Naalaala ko siya, ay kung buhay pa, kami minsan magkatabi pa sila. Mga mahal ko mga anak ko, pero ang kapatid ko mahal nga mahal ko. Ah, dalawa lang kami, namatay pa. Sabi ko, ano ba yan? <laughs>
Anak, kumain na bang inay niyo?
Hindi pa po, Tay. Natatakot po kami pumunta dyan. Ang dami po mga ahas. Natatakot po kami.
Conchita, alam kong di nila ako sasaktan. Dahil alam nila na mahal mo ako. Conchita. Conchita, alam ko kung gaano kahalaga si Wanda sa'yo. Pero kailangan mo magpakatatag. Conchita, makinig ka sa akin. Conchita, nandito pa kami ng mga anak mo para sa'yo. Hindi kita pababayaan. Conchita, mahal na mahal ka. Mahal na mahal ka namin, Conchita.
Si Blesio.
Para sa akin, yung, yung sila nanay nagsasama at saka si tatay, siguro yun para sa akin ang pinaka masarap na buhay namin kasi nakita ko ang tatay ko kung paano siya magmahal sa amin, lalo na kay nanay.
Maski nawala ang asawa ko ay mahal ko pa rin hanggang ngayon. Dahil kami, hindi kami tulad ng mga pamilya nga maingay. Kami hindi, tahimik kami. Kahit mamatay ang pamilya ko, mahal ko pa rin siya. Ang pag-ibig ay walang hanggan para sa akin. Ako si Conchita at ito ang kwento ng wagas ng aking pag-ibig.